Ah, nanghingi po ng tulong po yung kapitbahay ko. Tapos
Yung nanay?
Ang nanay.
yung nanay nanghingi ng tulong sa akin. Tapos bigla akong tumakbo sa kanila. Tapos nakita ko yung anak niya, karga na, karga niya, nawala ng malay. Tapos binigay niya sa akin kasi yung isang anak niya nag ano din, na nangingitim na din. Tapos umiiyak.
Yung bunso.
Yung bunso.
Yung pangalawa.
Dalawa po yung ano, biktima dito.
Oo, dalawa po.
Tapos yung isa patay na.
Yung isa, inano ko pa yung isa, pinulsuhan ko pero wala nang ano, pulso.
Wala nang pulso.
Inano ko pa, na ako pa siyang gi-pam.
Oo.
Kay para lang jud nga kanang makuan ba. Then, oo, then ako pang gikuan iyang baba, gi, gi,
Ma-survive o malibre man lang. Inamoy mo yung bibig?
ako pang gikuan naghangin.
Ah, okay.
Para makuan lang siya pero wala na. Nakakuan na, baho na iyang baba, baho na og kanang sunog.
Okay.
Unang-una, sir, doon ako sa kuan bomba, nagbomba ako ng tubig. Tapos nakarinig ako ng sumisigaw na saklolo daw.
Mhm.
Sabi ko, bakit maingay diyan? Tapos tumakbo ako papunta sa kanila. Pagdating ko doon, nakita ko din na karga niya din yung anak niya, yung panganay.
Mhm.
Tapos sabi niya, "Ikyang, Ikyang, Diyos ko, Ikyang." Sabi ko, "Ikyang," gano'n, gano'n din ang sinabi ko sa kanya, ginaganon-ganon ko para ma-survive nga.
Mhm.
Tapos hindi naman siya maka, kuan, makasalita. "Ikyang, Ikyang," sabi ko sa kanya. "Wala nin, anong nangyari sa anak mo?" Ano, umiyak ang, ang nanay niya. Tapos yun ang nakita ko na pangyayari, sir. Na, tapos yung isa, mayroon din doon sa kabila na kuan din pala, nakurintihan din.
Mhm. Nakuryente din.
Oo, nakuryente din daw.
Yung bunso daw yon?
Hindi, pangalawa yung isa. Panganay yung una nga, yung napatay.
Mhm. Yung namatay, panganay.
Ang panganay yung namatay.
Yung pangalawa, yung bunso.
Tamo, tapos yung isa, oo, mayroon din diyan sa kabila na, oh, buhay naman siya.
Okay, buhay naman.
Tapos siya ang nagsabi na nakuryente daw sila. Yun ang narinig ko, sir.
Okay.
Tapos kinarga na ng yung pinsan ko at ng yung isang anak ko, pumunta din, takbo din siya doon yung lalaki.
Mhm.
Kinarga nila pumunta dito, tapos isinakay nila papunta sa Sindangan, papunta sa hospital. Na ganun ang nangyari, sir.
Okay, okay.
Yan ang nakuan ko.
Okay. Sige, sige.
Dito sa liblib na pook na ito ng Sitio Abono, Pangalalan, Sindangan, Zamboanga del Norte, namulat at nagkaisip ang batang si Kate Louise, sampung taong gulang at ang pitong taong gulang na kapatid nitong si Denice. Ngunit sa kasawiang palad, binawian ng buhay ang sampung taong gulang na si Kate at ang pitong taong gulang naman na si Denice ay nasa malubhang kalagayan.
Mabait at maasahang bata si Kate. Katunayan siya ang katulong ng ina niyang si Nenen sa lahat ng gawain maging sa bahay man. Ngunit nitong umaga, tila dinaanan ni Kate ang isang hindi inaasahang malaking trahedya. Isang batang nangarap pero sa kasawiang palad, ang isang pangarap ay isa na lamang alaala. Nakapag-enroll na kahapon ang batang si Kate sa ikalimang baitang, subalit ang lahat ay magiging kasaysayan na lamang. Binawian ng buhay si Kate matapos di umanong makuryente sa isang washing machine nila at ang kapatid nitong si Denice ay nasa malubhang kalagayan naman. Dead on arrival si Kate nung dinala sa Sindangan District Hospital, samantalang nagtamo naman ng third degree burns ang kanyang kapatid na si Denice. Panawagan ng ama, sana ay makatulong man lang sa kanilang mga gastusin.
Anong, ah, sir, paano po nangyari ito?
Kuan gud sir na nanglaban ni siya. Dayon pag kuan nagpatutoy siya sa sa bata
Sino po naglalaba?
kini kini oh tapos pag hilak
Ah, si Miss, si ma'am po.
Wala na akong naibutang washing.
ang bata iyang gipatutoy.
Oo.
Wala na akong naibutang washing.
Nakatulog man wala na nakatulog wala na
Oo.
Wa man ko natulog yun.
hulbot ang
Naka...
wala na hulbot ang kuryente pag-agi sa bata siguro na nara sa ana kay masangko ra man.
Oo.
Siguro nahulog to gi kuan siguro gipunit.
Okay.
Mao to na kuryentihan.
Ilang taon na po yung anak niyo?
Kuan na to mga is oh
ten years old. Nag-aaral po.
nag-aaral grade five.
Na-enroll naman.
Na na-enroll kahapon.
Nakagapon.
Na-enroll kahapon. So ano pong katangian meron yung anak niyo?
Ano sir, butan butan man kaayo to sir.
Butan kayo siya. Oo, nantapang siguro to siya.
Mabait?
Butan yung kayo to siya.
Butan kaayo to bataa. Sa tabang mo sa iyang kuan gud sa iyang mama.
Okay.
Laba.
Okay.
Mao siguro nakita nakita siguro niya na kuan human na wala na kaikot ang wasing.
Oo.
Niya nang gi kuan siguro to giulbot ang kuan. Pagsakay sa kuan na kuan ang kamot basin pasa siguro
Kinsa kaayo ang biktima?
ang katong magulang
Ag magulang, patay.
patay. Magulang gyud na kuan ra na buhi
Ag manghod. Yung bunso, buhay.
na buhay.
Nasaan ngayon yung bunso, sir?
Andun sa ano sa Pangalalan giluyan sa kapitbahay na
Ah, lumabas na.
ang katong yung bunso.
Yung bunso.
Nalabaan ang ikaduha na.
Ang ikaduha, ang ikaduha dito sir buhay.
Ang buhay. Yung pangalawa, buhay. Yung isa talaga ang binawian ng buhay.
Okay, okay. Saan nag-aaral yon?
Doon sa ano sir, Pangalalan, Pulgarin.
Juan Bugarin.
Juan Pulgarin.
Pulgarin. Pulgarin.
Okay na, sir,
Okay. Sige. Kung
sana na ay tulong sir. Matulungan kami sa
Sige, pwede kayong manawagan. Pwede kayong manawagan.
sana tulungan kami sa lahat ng ano gasto sa anak ko.
Ay, ginoo ko ito ngayon.
Okay.
Ito na ako.
Wala jud, hindi jud nasadya jud, jud sir na
<laughs> Wala mo ko tulog gabi.
sir na
Ego kay dugay kay siya niabot. Lagi ka na nga, lagot na kay kayo ko kay ka.
Mm.
Gabi na alas dose na ba, wala pa gyapon siya naabot. Di na po ko katulog. Anak ko niya nga, taman ta ka karon ha kay pag ano dili na ko katuwa kay katulog. Unsaon man ako ning mga bata pagkaugma ani magtulog-tulog ko.
Mm.
Nang nanguan ko ganina nang nang laba.
Okay. May sanggol pa po kayo?
Opo.
Ilang taon na po yon?
Isa, pinadede ko eh, iyak na iyak sa school. Nalimot, nakalimutan ko yung ano, saksakan. <laughs>
Sige, sige po. Sige, ma'am.
sana maka hingi kami ng konting tulong na sa panggasto sa araw-araw sa kuan. Sana na ay maka ano ng tulong. Yun lang sir akong hinihingi sir.